Unang eksena ni Maris Racal sa Incognito, milyones agad ang view, tara at pag-usapan natin yan. Pero bago ang lahat, kung di ka pa nakasubscribe sa ating channel ay huwag kalimutan mag-subscribe para lagi kang updated sa latest chika. Kahit wala pang isang araw ay umabot na ng 2 million combined views ang unang eksena ni Maris Racal sa hit teleseryeng Incognito. Tuwang-tuwa nga ang mga Mathan fans dahil finally ay napanood na nila ang karakter ni Maris na si Gabriela Gab Rivera sa hit action drama serye. Dahil nga sa maraming nag-aabang kay Maris ay umabot agad ng 2 million views ang nasabing scene sa episode 12 ng serye 2 oras matapos ito ma-upload sa iba't ibang social media account ng Netflix Philippines. Tuwang-tuwa ang mga fans sa pagsasalita ni Gab ng Italian language at syempre ang nakakakilig na pagtatagpo ng landas nila ni Tomas Guerrero, na karakter naman ng ka-love team niyang si Anthony Jennings. Her acting can outshine her issue. Go girl Maris Racal, show them what you got, komento ng isang Facebook user. Muli na namang pinatunayan ni Maris ang kanyang pagiging viral queen dahil viral din ang scene nila ni Anthony sa trailer ng kanilang unang movie na Social Climbers. Anong masasabi nyo sa ating chismis ngayon? Mag-comment na at subscribe para updated ka sa latest chika na gaya nito. Maraming salamat po.